Quinapan, Lemery, Batangas. Ika-29 na Oktubre 2015. Dear Wish Ko Lang, isa po ako sa libo-libo at masugid ninyong taga-subaybay. Sa katunayan, lagi akong napapaiyak ng inyong programa, lalo na kapag natutupad ang wish ng letter sender. Ako po si Dyosa Pockoh. Napakarami po ang nagwi-wish sa akin na makapag-guest ako sa Gandang Gabi Vice, Kris TV, ASAP at maipalabas ang buhay ko sa MMK. Kaya sumulat ako sa inyo para matupad ang wish nila para sa akin. Sana daw ay maging kapamilya star ako ng ABS-CBN. Salamat po, Ate Vicky Morales. Good luck po sa GMA7 Kapuso Network. Lalo na po sa show nyo na Wish Ko Lang. Sana tumagal pa po at madaming matulungan ang inyong programa. Nagmamahal, Dyosa Pockoh. Sana naman mabasa ito ng Wish Ko Lang.